Natapos ang pagkain ng dalawa. Nagpaalam si Eden na aalis. Saglit na pumasok sa loob ng bahay si Burton. Nang bumalik, isang malaking plastic bag ang bitbit nito. Ano yan? Tanong ni Eden. Ibinibigay sa kanya ni Burton. Uwi, para sa inay at itay mo. Tugon ng binata. Ang dami, baka wala nang natira sa bisita. Hanggang bukas pa daw magmamadyong ang mami mo at ang mga kakosa niya. Hindi pa inaabot iyon ni Eden. Ang dami pang natira, mga katulong lang ang magpipiesta. Basta kunin mo na to. At ipinilit sa dalaga. Kinuha na nga iyon ng dalaga. Matamis na ngumiti dahil gusto niya ang ginawa ni Burton. Hindi mabibigo ang kanyang inis sa paghihintay sa kanya. Kaya napagkuway nauna na ang binata patungo sa kotse niyang nasa garahe. Saan? Nagtatakang sumunod si Eden doon, bitbit ang plastic bag ng pagkain. Ihahatid na kita. Ha? Tapos babalik ka uli? Hindi ba nakakapagod ang ganun? Patda ng dalaga. Hindi. At binuksan ni Burton ang isang pinto ng kotse sa unahang upuan upang sumakay na si Eden. Walang nagawa ang dalaga kundi ang sumakay. Isinara na ng lalaki ang pintuan. Pagkuway lumigoy sa harapan ng kotseng asul at ang kabilang pinto naman ang binuksan. Sumakay din. Binuhay na nito ang makina. Pinaandar na iyon. May nagbukas ng gate na katulong na lalaki at lumabas na ang sasakyan. Nasisiyahan si Eden sa nangyayari. Malamig ang sasakyan at masarap na pagkain. Pakiramdam niya isa siyang prinsesa. Ngayong inihahatid pa ng isang makisig na prinsipe. Hindi pa ba nagtatapat sa iyo ang Burton na iyon? Si Aling Sean iyon, ang ina ni Eden. Katatapos lang nito magpakabundat sa maraming pagkain na inuwi ni Eden. Nakaupo ito sa sahig ng bus, nakasandal sa dingding na yari sa makapal na yero. Nasisiyang hinaplos-haplos ang lumaking tiyan dahil sa kabusugan. Walang silyang mesang mababa, kaya't sa sahig din nakaupo si Eden. Gayon din ang kanyang ama na si Mang Cicero. Pares ni Aling Sean, busog na busog din ang asawa. Inay naman, imposibleng magkagusto sa akin ng isang pares ni Burton. Ubod ng yaman. Gusto niya lang akong makasama dahil sawa na sa mga society girls yun. Pag nagsawa yun sa mukha ko at sa amoy ng kabayo, hindi na rin sisipot yun dito. Tugon naman ni Eden. Oo nga naman. Tigilan mo na nga ang pantasya mong magkamanugang ng mayaman. Si Pio lang ang kauri ng anak natin. Sabi naman ni Mang Cicero. Ang itay naman, kahit si Pio hindi rin nanliligaw sa akin. Sabi ni Eden. Tumayo na yun dahil ibig na magpahinga. Teka, wala nga pala tayong refrigerator. Paano na itong pagkarami-raming natira? Mapapanis to. Pag-aalala ni Aling Sean, nakatingin sa maraming pagkain nasa ibabaw ng mesa nila. Yun ang unang pagkakataong nagkaroon ng ganun karaming tira sa kanilang hapag. E di initin mo ano, tatagal pa yan basta't init lang ng init. Suhestyon naman ni Mang Cicero. Oo nga pala. At napangiti si Aling Sean. Para sa kanyang araw na yun ay espesyal dahil nakatikim siya ng iba't ibang klase ng masasarap na mga pagkain. Masaya na silang lahat dahil doon.
Nakatanaw si Eden kay Pio. Nasa isang tabi yun ng karerahan sakay ng isang kadarating lang na kabayo. Kabibili lang nito. Mabikas ang kulay puting kabayo pero mailap pa. Si Pio ang nagpapaamo dito. Malakas ang loob ng binata. Ang kabayo ay umaalma na gayon lamang. Tumataas ang dalawang unang paa nito. Sumisingasing. Lahat ng pagbabarumbado ay ginawa upang tumilapon sa pagkakaupo sa likuran niya si Pio. Tumakbo ng tumakbo ang kabayo. Patuloy sa pag-aalma, pagsingasing. Ngunit hanggang sa siya ay mapagod, hindi niya napatalsik ang nasa likuran niyang si Pio. Maya-maya bumalik na ang kabayo. Hindi na galit. Payapa na. Sakay pa rin si Pio. Alam ng binata, pinanonood siya ni Eden. Pag-uway umibis na yun at tinali ang renda sa kabayo sa talian nito. Lumapit kay Eden na nakaupo sa isang mahabang upuang kahoy na naroon. Tumabi sa kanya si Pio. Ang husay mo ah. Pwede ka ng trainer ng mga kabayo. Ibig ko ring matuto. Sabi ni Eden habang nakangiti. Para ituturo mo rin yan kay Burton. Nagbibiro kunwa ang binata. Ngunit lihim na tila kinukurot siya sa puso. Hindi ah. Ang takot na lang siguro ni Burton na ibalibag siya ng nagwawalang kabayo. E di hindi na siya nakapag-enjoy sa sugal kapag nagkataon. Natatawang wika ni Eden. Sugarol si Burton. Saglit na sumulyap si Pio sa dalaga. Hindi lang karera ng kabayo. May-ari ng kasino ang kanyang ama at iba pang klase ng sugal. Baka nga pati naglalaban ng gagamba tinataya nun, sabi ng dalaga. Hindi mo type ang sugarol na lalaki. Siyempre naman ano, kahit nga si Itay ayaw kong nagpapataya-taya niya sa karera. Nanliligaw ba siya sa'yo? Hindi. Palagay ko hindi niya rin ako type. Tugon naman ng dalaga. Nakakahalata siyang mukhang nagseselos si Pio sa bagong kakilala, kaya niya sinabi iyon. Hindi siya manhid upang hindi maramdamang may lihim na damdamin sa kanya si Pio. Bakit mo nasabi? Mayroong lalaking walang pinalalampas na babae. Lahat ng klase ng putahe gustong matikman. Hindi naman playboy si Burton sa tingin ko. O ipinagtatanggol niya. Tumigil ka nga dyan, Pio. Kaya lang nakikipagkaibigan si Burton sa akin. Eh dahil ibig lang niyang maiba ang ihip ng hangin sa kanya. For a change, ika nga. Eh kung manligaw siya sa'yo, sasagutin mo ba? Hindi pa nangyayari yun at hindi mangyayari. Kaya pwede ba huwag nating abalahin ang utak natin sa bagay na hindi pa dumarating? Ang taray niya at natawa ang binata. Talaga, maiba ako, turuan mo naman ako mag-train ng kabayo para sa ginawa mo sa kabayong iyon. At tumingin ang dalaga sa kabayong puti na nakatali sa di kalayuan. Delikado, baka mahulog ka. Kung di ka makuba, mababaog ka. Sige ka, gusto mo ba ng ganun? Heh, don't say bad words. Teka, iyang pinaaamo mo, mabait na ba talaga iyan? At tumayo siya sa pagkakaum. Lumapit sa nakataling kabayo.
Mag-ingat ka. Hindi ko pa siguradong maamo na nga iyan. Huwag mong sasakyan. Nakaupo pa rin si Pio. Nakasunod ang tingin sa dalaga. Basta sasakay ako sa kanya at anyong aalisin ang pagkakatali ang renda ng kabayong nasa talian. Nang biglang sumingasing ang kabayo, bigla iyong dumamba, itinaas ang dalawang paa, pabagsak sa likuran ni Eden. Eden, sigaw ni Pio. Agad tinakbo ang dalaga. Eh, sigaw naman ang dalagang binagsakan ng dalawang paa ng kabayo sa likuran. Agad na nalupasay sa lupa ang dalaga. Hindi makabangon. Bago madambahan ulit ng kabayo ay hinila ni Pio ang kamay kapagdaka ang dalaga. Pagkat kung papangkuhin niya iyon, siya naman ang tatamaan ng mga paa ng kabayong galit na naman. Aray, napasigaw si Eden nang hilahin siyang bigla ni Pio palayo sa dako ng kabayo. 1,100 pounds ang bigat ng isang kabayo at imposibleng hindi mabalian si Eden sa ginawang pagdamba sa kanya nito. Agad na pinangko siya ni Pio. Dadalhin kita sa ospital. Tensyonadong wika ng binata. Pio, nabali yata ang buto ko sa likuran. Ang sakit. Hiyaw naman ng dalaga. Noong dumating si Burton, agad na may nakapagsabing sa kanya tungkol sa nangyari. Pio, sa kotse ko, dalhin natin siya sa pinakamalapit na ospital. Wika nito sa binata. At tinakbo na nga ni Pio ang kotseng nasa labas ng karerahan, ang dalagang mamamatay-matay sa sakit na nararamdaman. Nalihis ang buto sa spinal cord ni Eden. Kailangan ng biglaang operasyon upang maisauli agad ito. Nilagyan siya ng bakal sa likurang buto upang hindi siya makuba. Dangan naman kasi. Alam na mabagsik pa yung kabayo ay nilapitan agad. Kita mo tuloy ang napala mo. Si Aling Siyon yun. Nag-aalalang nakatingin kay Eden na nasa kama at nakahiga. Huwag mo na ngang sisihin ang bata. Nariyan na iyan, mabuti't gano'n na lang ang nangyari. Wika naman ni Mang Cicero, awang-awa sa anak. Talos niyang hindi na yun magiging pares ng dati na makasasakay pa ng kabayo. Itay, inay, ako man ay nagsisisi kung bakit nilapitan ko pa ang kabayong iyon. Ito tuloy ang napala ko. At lumuha ang dalaga. Tahan na, manalangin tayong maagang mauli sa dati ang iyong buto. Wika naman ni Burton. Nakaupo yun sa silya katabi ni Pio. Ang dalawang binata ay nag-aalala sa dalaga. Oo nga naman, Eden, maging positibo ka lang. Wika naman ni Pio. Burton, nakakahiya sa'yo. Ikaw ang nagdeposito sa ospital. Pag-uwi sabi ni Eden. Wala iyon. Ako pa rin ang magbabayad ng lahat ng bill mo dito. Nakangiti namang wika ng binata. Nakakahiya ng masyado. Si Mang Cicero iyon. Nakatingin sa nakaupong binata. Sila ni Aling Siya ay nakatayo sa gilid ng kinahihigaan ni Eden. Huwag niyo na pong alalahanin iyon. Ang pera po ay talagang ganun. Nawawala at bumabalik. Hindi po makabibigat sa akin ang pagbabayad ng bill ni Eden. Wika uli ng binata. Salamat kung ganun. Tanging nasabi ni Mang Cicero. Ang totoo ay talagang wala siyang mapagkukunan ng ibabayad sa ospital. Hayaan mo't kaba't nagkapera kami, mababayaran namin sa iyo yun kahit paunti-unti. Sabi naman ni Eden, nahihiya din ang dalaga. Tutulungan kitang magbayad, Eden, sabi naman ni Pio.
Saglit na sumulyap si Burton sa katabi sa pagkakaupo na si Pio. Ngumiti. Bigay ko lang iyon, hindi pa utang. Namumroblema ka na nga, Eden, sa kondisyon mo ngayon. Ibig kong makatulong sa iyo kahit paano. Wika naman ng binata. Bahala na ang Diyos sa mabuti mong intensyon, Burton. Wika naman ni Aling Sean. Higit sa lahat, ang pinakamabigat ang loob ay si Pio. Kung siya ay may pera, hindi siya mauunahan ni Burton na magbayad sa bill ni Eden sa ospital.